Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan. Alam ko, gutom na gutom na kayo sa katarungan.
Ayan.
Matindi na ang galit, lalo na ang dati na niyong nalaman na bangag si Marcos, pinatunayan na ng kanyang kapatid.
Mag-like and share na po, guys. Sa mga nawala, no? Paki-like and share naman.
Mayroon tayong kasama si Vic Rodriguez na kaibigan din. Ha? Matalik na kaibigan at dating kasama ni Marcos. Pero hinihintay natin na sabihin ni Vic Rodriguez na bangag din si Marcos. Ah, oo. Kita mo na, malala, nagsasabi na ng totoo ang mga kasama ni Marcos dati. Ngayon, sumama na sa atin, ha, mga kababayan. So, paano pa tayo magpatuloy ng isang panggobyerno o gobyerno na pinamunuan ng isang adik? Kaya nagkaloko-loko ang ating gobyerno. Magmula pa noong 2022, wala nang nagawa si Marcos. Tumaas ang presyo ng mga bilihin. Tumaas ang unemployment. Ang dami nating mga kababayan na wala man lang trabaho. Tapos, yung tubig daw sa baha, ipainom sa taong bayan. Ha? Marcos resign! Marcos resign! Can you imagine isang pangulo ipapainom yung tubig sa baha?
Ayan, mag-comment kayo ng Marcos resign.
Wala nang respeto sa taong bayan itong bangag na pangulo.
Comment ng Marcos resign.
Pero ang pinakamatindi, alam niyo mga kaibigan, si Zaldy Co at si Martin Romualdez ay para kong kapatid.
Ay, sorry po.
Kaya lang magkaiba ang landas namin. Ha? Bago naging presidente si Marcos, ang aking panganay na anak, ha? Nagpakasal ang ninong si Zaldy Co, si Martin Romualdez dahil magkaibigan kami. Pero nagkahiwalay kami dahil silang dalawa magnanakaw, ako hindi nagnanakaw ni isang kusing sa ating pamahalaan. Pero, alam mo, sinasabi ng mga alipores ni Marcos, lalo na itong buwang-buwang lukaret na Claire Castro, na wala daw katuturan yung sinasabi ni Zaldy Co. Sinasabi na itong bayaran na Ping Lacson, wala daw katuturan yung sinasabi ni Zaldy Co. Mga kaibigan, kung kayo miyembro ng isang magnanakaw na grupo, nagnakaw kayo sa bangko, kasama si Zaldy Co, kasama si Marcos, kasama si Romualdez, kung isa sa kanila Nagsabi na si Marcos ang mastermind.
Sa mga nanonood ngayon, mag-comment Marcos resign. Mag-comment ng Marcos resign.
Hindi ba kayo maniniwala? Personal knowledge? Paano naging hearsay ang isang katotohanan na binanggit ni Zaldy Co na si Marcos ang nag-utos ng mga insertion sa BICAM at nagbigay siya ng 25 billion na komisyon? Ngayon, lumalabas na sa mga litrato yung mga maleta, saan dinala? Sa bahay ni Martin Romualdez, may picture sa kanyang pamilya. Talagang magnanakaw itong magpinsan. So, papayagan pa ba natin na magpatuloy? Papayagan pa ba natin sa 2026 na budget? Lulustayin na naman ni Marcos sa unprogrammed funds.
Ayan.
So, mga kababayan, maski wala si Zaldy Co, alam na natin na si Marcos ang magnanakaw kasi alam na niya na may insertion doon sa National Expenditure Program.
Nakakonect na naman tayo. Marcos resign. Type nyo dyan.
Tinuloy pa rin niya. Ibis i-veto niya o tapyasin kung matino siyang Pangulo, dapat tinanggal na niya yung pera na yun. Para hindi malustay. Pero bakit tinuloy? Kasi pala, mayroon pala siyang komisyon, mga kababayan. Nabisto na na magnanakaw talaga numero uno itong Marcos Jr. Oh, tinanggal nila yung BIR, baka yung commissioner ng BIR, tinanggal nila ang asawa noon. Utusan ni Lisa sa kanyang opisina. Pero tinanggal nila kasi hindi na daw nagbibigay ng kanyang ikangay porsyento.
Tom! Tom!
Tinanggal, may bago na naman.
Wala. Malakas yung signal.
Na
Wala rin.
papahirapan ang ating mga taxpayer. So, kung patuloyin pa natin ito si Marcos, hindi tayo manawagan.
Sayang yung sa akin. 500 na sana yan.
Ako ngayon nananawagan hindi lamang sa ating mga mahal na kababayan na nandito sa aking paligiran. Yung mga nandyan sa tapat, yung ating mga mahal na mga pulisman, alam ko sa puso nyo, nalalaman nyo ang mga sinasabi namin. Ha? Alam nyo, nung panahon ni Erap, ganon din ang mga pulis. Hindi rin umaaksyon. Pero nung nalaman na nila yan, ang daming kasalanan ni Erap, ay sila sumama na rin sa taong bayan. Kaya hinihikayat din namin sa inyo, mag-isip-isip kayo. Sinabi na ng kapatid, saan ba tayo makakakita ng isang kapatid na sinasabi niyang totoo yung kapatid niya ay bangag, nagko-cocaine, matagal na.
Hindi nyo ba, mga kababayan, mga policemen, hindi nyo ba napapansin si Marcos tuwing nagsasalita, nagngingiwi-ngiwi yung mukha?
Yes!
Ha? Nauutal! Kasi produkto na yan sa pagdodroga niya. So saan bang bansa na mayroong adik na Pangulo? Ang Pilipinas lang, tayo lang ngayon ang pinaka-corrupt na bansa na buong ASEA. So, ako po'y nananawagan sa inyo, magsama-sama tayo, magkabuklod-buklod po tayo para ipagpatuloy itong hinaing natin na ating panawagan ng ating mga mahal na mga pulis, mga military na mag-isip-isip na sila kasi wala na talagang patuluyan ang ating bansa. Mahuhulog na tayo sa bangin kung ilang araw pa mananatili itong Marcos Bangag yan sa Malacanang, mga kababayan. So, okay ba tayo, paring Eric? Sigaw mo yung gusto mong isigaw.
Marcos resign! Marcos resign!
Ikulong! Arestuhin! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Sa Selda 13! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Sa Selda 13! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong! Sa Selda 13! Pag hindi pa siya sumuko, si Marcos, ang panawagan ng taong bayan, baka gusto mo itukhang ka pa! Kaya ang panawagan, itukhang! Itukhang! Si Marcos Jr.! Itukhang! Si Marcos Jr. Itukhang! Itukhang ha!
Itukhang sa Malacanang!
Hindi po totoo na may tukbang. Tokhang po yun. Iba po yung tukbang.
Sa Malacanang! Itukhang sa Malacanang!
Ang tokhang po ha, iba ang tukbang. Ang tukbang ay tok-tok, bang-bang. Tawagin natin si Marcos.